Discaya, pinangalanan na ang mga sangkot. Matapos ang ilang araw na pananahimik at samsaring haka-haka sa social media, tuluyan ang binasag ng mga Discaya ang issue na matagal nang pinagtatalunan ng publiko. Isang mainit na eksena na tila hinugot sa pelikula. Isa-isa niyang pinangalanan ng mga taong umano'y sangkot sa kontrobersyal na usapin ng korupsyon patungkol sa flood control projects. Hindi basta pabulong ang kanyang pagsisiwalat. Harapan, matapang at walang takot ang inihayag ni Pacifico Curlee Discaya ang mga pangalan sa harap ng kamera, publiko at media. Ang bawat salitang lumalabas sa kanyang bibig ay nagsilbing pako sa kabaong ng mga matagal nang napapabalitang kasangkot sa korupsyon. Habang nagsasalita si Discaya, ramdam ang tensyon sa paligid. May ilan pang napaawang ang bibig sa pagkakabigla, habang ang iba naman dali-daling naglabas ng cellphone para i-record at agad na ipost sa social media ang mga pasabog. Ang eksena, tila courtroom drama kung saan bawat pangalan ay mistulang sentensya na ikinagulat ng marami. Kung babalikan, ilang linggo naging laman ng mga chismis online ang kontrobersyal na pangyayaring ito. Mula Facebook hanggang barangay usapan, samot-saring kwento ang lumutang. Pero ngayong mismong si Discaya na ang nagsalita, isang antas ng kabulgaran ang naramdaman ng publiko. Sa kanyang pagbubunyag, hindi lamang simpleng pangalan ang inilahad kundi may kasamang babala. Oras na raw para managot ang dapat managot. Ayon kay Discaya, tapos na ang panahon ng pananahimik at dapat nang lumantad ang katotohanan. Narito ang mga pangalan na idinawit ni Discaya na umano'y tumatanggap ng kickback. Terence Calatrava, dating Undersecretary ng Office of the Presidential Assistance for the Visayas. Congressman Roman Romulo ng Pasig. Congressman Jojo Ang ng Uswag Ilonggo Party List. Congressman Patrick Michael Vargas ng Quezon City. Congressman Juan Carlos Arjo Atayde ng Quezon City. Congressman Nicanor Nikki Briones ng AGAP Party List. Congressman Marcelino Marcy Teodoro ng Marikina. Congresswoman Florida Rida Robes ng San Jose del Monte, Bulacan. Congressman Eleandro Jesus Madrona ng Romblon. Congressman Benjamin Benjie Agarao Junior Congressman Florencio Gabriel Ben Noel ng Anwaray Party List. Congressman Leody Odi Tarriela. Congressman Reynan Reynan Arrogancia ng Quezon City. Congressman Marvin Rillo ng Quezon City. Congressman Teodorico Teodoro Haresco Junior ng Aklan. Congresswoman Antonieta Eudela ng Zamboanga Sibugay. Congressman Dean Asistio ng Caloocan. Congresswoman Marvic Co-Pilar ng Quezon City. Arturo N. Atayde, ama ni Congressman Arjo Atayde. Bukod sa mga kongresista, pinangalanan din ang ilang opisyal mula sa Department of Public Works and Highways. Regional Director Eduardo Virgilio,